pangalan, no? No, labas-labas ni Pen. Sabi ka. Sabi ka. Lor! sabi ka, Lor. Utong ina mo, na ano ba yan, video? Sinanin! Okay, like, sabi ka. Ano yung ma? Eche? Mm. <laughs> ina, ano, ano, <laughs> ina, ano, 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 kita? ano, ano, ano,

ikaw, ikaw, ikaw! go, daya go, Hindi, ikaw! Ikaw! Turo,